Mahaharap sa reklamong murder ang 13 taong gulang na lalaking suspect sa pagpatay sa 8 taong gulang niyang kapitbahay. Nakausap na ng mga pulis ang suspect at sinabi nito ang dahilan kung bakit umano nagawa ang krimen. Mga kapuso, babala po, sensitibong ulat ang inyong mapapanood. Saksi, si Raffy Tima.
Sa kuha ng CCTV na ito noong Sabado, kita ang batang babaeng yan na sumunod sa isang lalaki matapos siyang yayain nito. Sa isa pang CCTV, nakasunod na ang biktima sa lalaki papunta sa compound sa Barangay Santa Lucia, Novaliches, Quezon City, kung saan matatagpuan ang bakanteng lote. Pasado alas 5 ng hapon kinabukasan, natagpuang patay sa bakanteng lote ang batang babae na edad 8. Napayakap na lang ang ama sa bangkay ng kanyang anak.
Natagpuan po yung bata ayon doon po sa mga nakakita, hubot-hubad na.
Base sa investigasyon, ang 13 taong gulang na kapitbahay ng biktima ang nakuna ng video na sinusundan ng batang babae.
Nakita niya itong suspect. Inaya siya na sundan siya na parang may papakita pang mga bote. So, tuloy-tuloy sila doon sa isang compound na may bakante doon, na bakanteng lote.
Nakapasok daw ang dalawa sa bakanteng lote matapos umunong akyatin ang bakod nito.
We speak doon sa situation na binigay niya is parang inaya niya sa bandang dulo. Tapos, nag-usap sila, tapos hindi pumayag yung bata na kung anong gagawin. So hanggang sa nasakal niya ito. Tapos yung bata is may mga scratches sa kamay at tuhod. Yun yung nakita na nagawa ng laban yung bata, yung biktima.
Inimbitahan ang 13 taong gulang na lalaki sa barangay kasamang tiyahin.
Doon sa testimony niya po, ano po eh, ang pagkakasabi niya po sa amin nung gabi na yon ay sinakal niya lang. Pagkasakal niya, nawala ng malay, doon na po ginawa siguro yung hindi dapat mangyari.
Nasa kustodiya na ng pulisya ang 13 taong gulang na lalaki na ito-turn over sa Molave Youth Homes. Ayon sa mga pulis, na-inquest ang suspect para sa reklamong murder. Nakuha rin ng SOCO sa bakanteng lote ang isang patalim. Hanggang ngayon, hindi pa rin daw makapaniwala ang mga kaanak ng 8 taong gulang na biktima sa kanyang sinapit. Dagdag daw sa sakit ng kapitbahay at pinagkakatiwalaan ng pamilya ang 13 taong gulang na suspect.
Yung bata na yan, sumasama pang maghanap. Tanong pa siya ng tanong doon sa pamangkin ko, nanay ng bata, nakita niyo na ba? Si
Bukod sa magkapitbahay at minsay magkalaro, maituturing na rin umanong magpinsan ng dalawa.
Talagang dapat tratuhin adult kasi yung pag ano niya, nag-deny siya na kunyari wala siya kaalam-alam, nahanap, nasama pa siya sa paghahanap. Ganun ba ang bata?
Sa ngayon, isinasailalim pa sa autopsy ang biktima. Ayon sa pulisya, para maging tight case ang kaso, gagamitan nila ng DNA evidence ang murder case na isasampa sa suspect. Ang sinasabing dahilan ng suspect kaya niya nagawa ang krimen, gusto niyang gayahin ang napapanood niya sa internet.
Nakwento niya siya na gusto niyang gawin yung napanood niya. Tapos parang hindi pumayag po yung victim.
Nakikipagtulungan naman daw ang mga kaanak ng suspect sa investigasyon. Sa lola na raw lumaki ang suspect. Sa ngayon, lumalabas na tanging ang 13 taong gulang na suspect lang ang gumawa sa krimen.
Yung speculations kasi na may mga sinasabi siya, may mga kasama siya. Ano yun eh, isa niyang way na para malinlang kasi nung una, sumama pa siya dun sa pagsa-search.
Ang Quezon City Government, mariing kinundena ang karumal-dumal na insidente. Wala raw puwang ang anumang uri ng karahasan sa lungsod at tiniyak na mananaig ang hustisya. Para sa GMA Integrated News, ako si Raffy Tima ang inyong Saksi.
Mga Kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.